Nag-iisa nga lang pala ako dito sa aking bahay mga kasari dahil umalis na po yung aking mag-ama. Si anak naman ay nasa school, si Abby naman is nandun sa uh, restaurant ng kanyang kapatid dahil doon siya ngayon nag-work. So nag-iisa lang inyong kasari dito sa kanyang munting tindahan ngayong araw na ito at ngayon na lang ako uli nakapag-upload dahil ayan, medyo nagsasawa na ako sa araw-araw na pag-upload ko na paulit-ulit na lang na nagdi-display ako at nag-ayos ako ng aking munting tindahan. Mahirap kasi mga kasari pag ang content mo is nasa sari-sari store ka dahil everyday paulit-ulit lang yung iyong ginagawa at wala namang pagbabago. Kung wala ka sa tindahan mo, ayan, nandun ka sa kusina, at kung wala ka sa kusina, ayan, naglilinis ka ng inyong kwarto at sala. So paulit-ulit na lang, kaya paminsan-minsan na lang talaga ako kung mag-upload dahil ayan, nakakapagod na at alam kong nakakasawa na rin. Lalo-lalo na kayo kung paulit-ulit yung napapanood yung aking mga ginagawa. Ayan, kung nakita nyo, ganun na naman ang ginagawa ko. Nag-ayos na naman ako ng aking munting tindahan at syempre naglilipil na kung anong mga wala dyan sa aking munting tindahan. So halos paulit-ulit na lang talaga mga kasari. Wala naman na kasi akong ibang maiko-content. Ayan. Kaya pag minsan di na ako nag-upload at di na ako nag-video dahil ako din mismo na nag-video is nagsasawa na rin ako, diba? So, ayan na muna ang ginawa ko at ako'y nag-aayos-ayos dahil nagbabalak na naman ako uli. Siyempre, mag-grocery dahil yan lang naman talaga ang ginagawa ko. At pag ako'y may oras at pagkakataon na mag-grocery, syempre, share ko na naman kayo at isasama kayo sa aking pamimili. Pero sa oras na ito, yan na lang munang ipapakita ko sa inyo na bisibisihan ako at nagtatanggal ako ng alikabok sa aking munting istante dahil napakaalikabok. Alam niyo ba mga kasari, yung init na may dalang hangin, syempre may dalang alikabok. Ayan, oras-oras, minuminuto ko yung pinupunasan yung istante ko na yan mga kasari dahil pangit tignan pag hindi mo siya pupunasan. Natatambakan siya ng mga alikabok. Kaya ang ginagawa ko is ayan, nagpupupunas na lang muna ako. At syempre tapos na ako mag-ayos mga kasari at mamaya, kung hindi mamaya, syempre antayin ko na lang si Abby para kami mamimili. At syempre update ko kayo sa aking soft drinks next time. Dahil nakapag-bili ako ng aking soft drinks dahil ilang case na lang yung soft drinks ko natira. Kaya ayan na lang muna sa araw na ito mga kasari. Magandang araw sa inyo lahat yun and happy selling. Bye-bye!